Uh, dati akong ano uh, na, uh, Roman Catholic nung bata pa, nung wala pang kamuang-muang sa parting relihiyon ng nag uh,
Galing ka saan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala nabiyya Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban si Allah. Ako'y sumasaksi rin na si Muhammad ay kanyang huling sugo at propeta. Inshallah, nandito naman po tayo ngayon sa isang uh, magandang uh, kasaysayan ng uh, pagbabalik Islam ng ating uh, kababayan ni, na si Brother Sammy, na nandito kami ngayon sa kasalukuyan sa aming uh, room dito sa Rauda Islamic Center, kung saan ay hinihintay pa namin ang aming mga guro at kaklase. Habang may oras pa na ipagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay mabigyan natin ng pagkakataon na isalaysay ni Brother Sammy kung paano siya nagbalik Islam. At inshallah, bro, magpakilala ka at ilang taon ka na at taga saan ka sa atin sa Pilipinas. Ano ang iyong pananampalataya dati at paano mo ito natukyan ng Islam? Bro, magpakilala ka muna, bro.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako ang pala si Sammy Esquilarga, taga Iloilo, uh, forty-six years old. <laughs>
forty-six years old. Ano yung pananampalataya mo dati, bro?
Uh, dati akong ano uh, na, uh, Roman Catholic nung bata pa, nung wala pang kamuang-muang sa parting relihiyon ng nag uh, mga ilan medyo nagkakaedad na na i, yung tatay ko dati ng S D A sa uh, Seventh-day Adventist Church.
Galing ka saan?
Uh, oh, oh, nag, ano, ano, uh, Roman Catholic.
Ibig sabihin, nag-S D A ka din nun. Una, uh, ano ka, uh, Roman Catholic, R C C, na gano'n din.
Mm.
Tapos ngayon, nung
Mm. Tapos yung tatay ko sa S D A, nagsasiyempre nagsa, nagsisimba, eh ako na may bata pa, eh, sumusunod din sa tatay ko.
sama-sama din,
Nung, nung mula nung mula nung nagka-edad na rin, parang nag-isip-isip, parang wala na, nang, uh, wala na din akong pumapasok sa mga simbahan ng S D A.
hindi ka na rin pumapasok.
Hindi na.
Parang natatamlayan ka na din, ganun.
Oo, oo.
Ano yung uh, tumatak sa'yo nung ikaw ay nasa, ano pa, R C C pa, ano yung pananampalataya na tumatak sa isip mo na naaalala mo?
Nung dati, nung sa ano pa, nasa, nasa probinsya pa namin, ano ah, so nung tapos na yun, nang pumunta ako na Maynila, nagtrabaho, ah, parang naisip-isip ko, may makita ako, may kasamahan sa trabaho, may kasamahan din akong born Muslim, pero hindi naman siya nagsasabi na kung ano ang Islam, kung ano ang Muslim, pero sinasabi na Muslim ako.
Pero nung ano ka, nung nasa R C C ka o di kaya nandun ka pa sa S D A, may nalalaman ka na about Muslim na about Islam, naririnig mo na dun sa inyo.
Wala, naririnig ko lang yun sa sa ano sa hindi sa Ilo sa Iloilo, sa probinsya namin.
Sa, saan yan? Davao? Oriental? Eh, sa Iloilo. May mga Muslim din ba doon?
Uh, hindi pa masyadong kilala.
Hindi pa masyadong kilala.
Pero nung Nasa Maynila na ang trabaho na tapos napapunta ng destino sa parting Mindanao.
Hmm.
Tapos napadaan kaya sabi, may, may, nakita ko doon may pang nagsumisigaw ng paangad-adhan niya, hindi ko pa na.
Ayun, nag, ayun, nagtawag ng ano.
Sabi niya, ano to, bakit may ganun? Parang naiba sa isip ko. Tapos nakita ko yung mga mga Muslim, eh, para bang sabi nila yung mga Muslim daw nakakatakot. <laughs> Eh dumaan kami sana, napabiyahe kami, napadaan kami sa mga lugar ng Muslim.
Hmm.
Hmm. Sabi nakakatakot eh. Basta yun lang, napadaan na kami, wala na. Yung simula, no, eh, si shortcut lang natin, tapos naisip ko na mag, ano, mag-apply sa abroad.
Ah, ibig sabihin, bakit ka nag ano, bakit ka pala nag-abroad?
Oo, hindi ka. Na, na gusto ko lang na ano, parang di, gusto ko lang ano, gusto lang sa isip ko lang na gusto ko lang.
Pero alam mong Saudi Arabia pupuntahan mo.
Oh, alam na Saudi Arabia, sinabi na sa
Pero wala naman pumasok sa isip na pupunta ka ng Saudi Arabia para aral, aralin ng Islam, mag-Muslim, wala.
uh, wala, wala lang. Oh, wala, wala.
As in, ang focus mo lang, trabaho lang.
Hmm, magtrabaho lang ano. Oo, mag-apply lang ako sa agency.
Okay, no, nag-apply ka ng ano?
Ayun, nandito na ako, na, na papunta ako sa Jeddah. Uh, two thousand six, ah, two thousand seven, to, to, two thousand six October yun.
Anong taon yun? Ah, tagal. Ah, ang tagal na.
Hmm. Sa Jeddah.
Ngayon, no, ang ano mo lang noon para magtrabaho.
Hmm.
Jeddah ang na ano mo, Jeddah yung na, hindi ka nagulat, sabi mo baka puro Muslim dito, hindi ka natakot noon, di ba?
Oh. Noong unang, uh, noong unang dating, uh, hindi nung unang dating wala na eh, kasi uh, nakita ko naman na ano, magbago patapos ng Ramadan noon eh.
Hindi ka natakot. Ah, batas na Ramadan.
Ang nakita ko nung nag-straight ako na apat na taon, walang ano, walang uwian, apat na taon straight ko.
Ah, dito sa bansa na ito, na taon.
Uh, pero ang ano, wala rin ano, uh,
Yung apat na taon na yun, bro, may nag may nagpaparating na sa'yo ng Islam na nakikita mo na kung ano ang ibig sabihin ng Muslim, wala pa rin.
wala pa lang, wala pa ta, ta, uh, trabaho bahay lang ako pagtapos eh, sa kwarto na kung walang trabaho, sa loob ng kwarto.
Hmm.
Eh, kasi naabot sa apat na taon, umuwi ako, tapos ako ng Pinas, tapos bumalik na naman, doon na, doon na parang na, na, nawa.
Ng Pinas. Hmm. Saan ka buma- Saudi Arabia, dito na naman ulit, Jeddah na naman.
Yung sa ano, sa ano naman, sa Jeddah na naman. Ay, hindi, eh, sa Jeddah. Pagbalik ko, nasa Riyadh na ako na ako. Ay, tama, tama. Sorry, sorry. Nasa Jeddah na ako naka, naka, ano, nakabalik ulit. Jeddah, pangalawa, Jeddah na naman. Tapos doon no, nang kahabang nalipasan ng mga ilang buwan, doon na para bang inaiiba yung isip ko na, no, sabi ko, isip-isip ko, no, pasok kaya, mag-Muslim kaya ako. Sa isip-isip ko lang yun, no, kasi sa, wala, wala na, wala, wala, wala nagsabi sa akin.
Sa, sa isip mo lang yun, pero wala, walang tao na nagsasabi sa'yo, ito yung Islam, ito yung Muslim, wala. Bro, bakit ako gusto ng mga Muslim? Bakit naman?
Wala, parang nabukas lang sa isip ko. Nung, ayun, nangyari na pumunta ako doon sa, ano, sa, may, kadaanan ko rin yung Islamic Center eh. Si, una-una, pumunta ako dyan, eh, walang nakita ko doon mga Pilipino. Sabi may, may, no, may araw dito na, ano, na may mga Pilipino.
Salamat.
At pina, <laughs> ano, uh, biyer, ano, Biyernes, kasi yun ang oras na ano, pag-aaral. Eh, bumalik ako.
Eh, sa'yo, pumunta ka lang ng Islamic Center, walang nag-akit sa'yo, walang, walang ano, walang ustad na ano, walang ustad na,
Ah, pumunta ako. Wala, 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 wala nag-akit sa akin. Oo. Pumasok ako diyan, pumasok ako diyan. Then upo din, may ganito rin na style na upo, upo lang nakikinig. Parang hindi pa masyadong ano sa isipan ko paano bang inawas, nagsasabi ng mga ito na ano.
Ayun, simula noon ano, na napalipat ako sa ano sa sa Jeddah, ano, sa ibang Islamic Center. May nagsabi sa akin na ano, doon, doon ka pumunta sa ano sa Alhambra Islamic Center sa Jeddah yun. Doon maganda maganda doon. Ina-asikaso ka. Doon kasi sa una parang hindi ka
Ah, ibig sabihin pagpunta mo doon sa ano, doon sa uh, sa madrasa na hindi ka pinagpasyahada doon, hindi ka hindi ka pinagsyahada muna.
hindi hindi na. Oh. Hindi muna. Yung may, may nagkailala sa akin na, na lumipat ka doon sa Jeddah, sa ano sa Alhambra Islamic Center sa Jeddah. No, maganda doon kasi pag inasikaso ka doon. No. Pagkatapos ng lecture ng Jum'ah, siyempre itatranslate tayo kung anong khutbah. Doon na, doon na kami pinasyahada ng ano.
Ah, doon ka na pinasyahada. Ibig sabihin, nung pagbabalik Islam mo, nasa isip mo lang, walang nag walang nag ano sa'yo, na gusto mo lang, parang ang akala mo dati na masama ang Islam, masama yung mga Muslim, pero nung tumagal-tagal na napaisip mo na maganda rin pala ang Islam na gusto mong subukan.
Mm. Ah, no, nasa isip ko lang, oo. Mm. Oo. Mm. Oh, simula, oh, simula doon ng pag-aaral, pag-aaral na ganito rin. Uh, tapos uh, inabutan ng ano ng ay tawag nito, uh, ano yung tawag nito nga na, uh, may tatlo yung ano, ang seminar, seminar, yung seminar doon na doon na, na ako na naliwanagan na ano.
Lockdown.
Hanggang sa natuloy-tuloy na pag ano, tuloy-tuloy na pag-aaral. Hanggang sa
Pagkatapos na, anong sabi ng ano mo, anong sabi ng mga magulang mo, anong sabi ng asawa mo, anak mo?
sa, sa magulang ko naman, wala, wala naman silang oh, sinabi ko lang gano'n na wala naman silang ano, wala naman silang
Bakit nagmundi ka, tinanong, bakit ka nag-Muslim? Hindi,
mm, wala naman silang ano, wala naman silang comment on. Di tatay ko, pero pero tatay ko wala, matagal matagal, matagal nang kapatay yun. Pero sa mga magulang ko wala na ano, pero sa mga ka nung ano yung nangyari pagkatapos ng kontrata ko, umuwi na ako. Oy, ano ka pala, ay, ay Muslim ka pala. Eh, siyempre sinabi din siya ng nanay ko na gano'n, no, Muslim pala. Wala naman sila, normal lang naman. Wala naman sabi, ah, ganun, ganito, ganito, wala naman.
wala namang against, mashallah.
Wala naman. Mm. Pero ano, mm, pero ano pa nang na doon ako na sa una lang kasi nung ano na pumapasok sa isipan ko yung yung prayer na five times sa five times a day na hindi naman natin makikita sa dating pinanggalingan, pinanggalingan na relihiyon, eh, doon ako na ano, no, kapag isip-isip rin na na may Diyos na nag-iisa lang. Uh,
Bilang panghuli bro, uh, tatapusin natin dito at magsisimula natin klase. Ano yung maipapayo mo bro sa, sa ating mga kaibayong pananampalataya?
siguro naman ano sa ibang uh, sasabi ko lang na huwag niyo husgahan yung ta, yung mga Muslim na sa ano sa reli, sa ano sa relihiyon, hindi yung ay yung aral lang ano, ang aral lang tingnan natin, huwag yung sa tao, kasi kung taong titingnan natin baka mahirapan tayo mahanap yung katotohanan kung titingnan natin ang relihiyon sa tao.
Tingnan.
Di tingnan natin yung sa ano, sa aral nila, doon tayo mag ano, magbase.
Base. Ay, masala.
Oh.
Mashallah, jazakallah khair kay uh, Brother Sami, uh, nakapagbahagi sa kanya, nakapagbahagi siya ng kanyang uh, kasaysayan kung paano niya niyakap ang Islam. Ang bawat uh, yumayakap sa Islam may may kanya-kanyang uh, Kwento kung paano sila ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya ginabayan sa pamamagitan ng kanyang kagustuhan at at sa gabay din na nalaman niya na mabuti pala ang mga Muslim na iba at ang pananampalatayang Islam ay perpekto. Yun lang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.